141 ka mga benepisyaryo nga sakop sa San Miguel Homeowners Association Incorporated nga nahimutang sa purok namnama kwambugan Tagum City ang nidawat sa ilang conditional contract to sell gikan sa provincial nga pagamhanan sa Davao del Norte obo sa pagdumala ni Governor Edwin Cuyago Bubahib sa Capitol Pavilion Davao del Norte Sports and Tourism Complex Mangkilam Tagum City Marso 8 ning kasamtangang tuig Gipangunahan ni Provincial Administrator Engineer Juicy Jane Rabanos ang pagpangapod-apod sa maong mga papilis isip unang lakang sa hingpit nga pagpanag-iya sa mga benepisyaryo sa luna sa yuta gikan sa provincial nga panggamhanan. Sa minsahe ni Kuya Gob, ni Engineer Rabanos, nagpaabot sa iyang dakong kagustuhan nga maplastar o hingpit ng maangkon sa mga benepisyaryo ang luna sa yuta. Matod ni Rabanos, nga tuig 2013 si pagisugdan ang proseso sa maong luna sa yuta, apan karun lamang sa sa panahon ni Kuya Gob na hatagan o katumanan. It took pila years, no? Sa first year pa ni Kuya Gob, actually, gisugdan. May gani, wala pa mahuman na yan second term na hatag na dyan sa inyo, ha? Huwag pa rin kamuna na ito. Okay. I two remaining. Wala na 99. No, karoon, 141 mo na makatawad sa CCS na po 199 na musunod ng no, karumbulan siya sa sa Abril no? So, bukod na humadji datong 340 beneficiaries. So, sama sa ginainong kanunay ni Kuya ko, kung kinahanan na ni Moon, kung gusto niyo daw ni wala niyo rason na mag Dugang ni Rabanos human na dawat sa mga benepisyaryo ang conditional contract to sale musunod niini ang pagpatitulo sa ilang yuta nga paningkamutang matigayon karong tuiga aron matagamtaman nila ang kahapsay ug kalinaw sa ilang panghunahuna giisplikar ni attorney Dexter Kaligdong sa Provincial Legal Office ang mga proseso nga pag-aagian sa mga benepisyaryo una nila hingpit makuha ang titulo sa ilang yuta labi pa sa gipaasyom o giweb ang ilang lote giawhag sab ni Kaligdong ang mga benepisyaryo sa pag-fully sa ilang yuta aron ma-process na ang ilang titulo human ipagawas ang deed of absolute sale. Pero dili In behalf sa Samofi, sir, mapasalamaton kayo mi kay Kuya Gov sa kininga pagmugna aning CCS para sa amo ang titulo pohon na maamuan na gyud ang maong loti. So daghan kayong salamat, sir. Kasagaran sa mga benepisyaryo, adunay mukabat 80 square meter nga luna sa yuta. sa kantidad nga 19,700 pesos o pagabayaran matagbulan sa kantidad nga 989 pesos. Para sa bayan, Nistor Mata Jr., One Dabnor News.